Ay sus! Naubos! Ha? Nakatabi na nga eh. Tinakpan ko na nga to eh. Alam na this. <laughs> Ay, wala naman yung dito niya. Pero meron to. <laughs> Oh. Ayan oh. Ay, sayang. Wala nang hawakan. Dami talagang <laughs> ang cute na mga platita na to eh. Oh. Oh. Ang cute. Talagang ako lang nakukyutan sa mga gamit eh. Kasi sobra naman dami. Ito. Oh. Ay, may damage na din oh. Delikado sa mga bata. Ito. Ha? Ay, ito medyo okay to. Ayan. Delikado kasi sa mga bata pag ano. Dito sa gilid, okay pa siya sa gilid. Ang problema, ayan oh. Oh. Ito. Mga mangkok, gaganda pa, oh. Diba? Uy, food warmer. Alam na this. <laughs> Ay, wala naman yung dito niya. Pero meron to. <laughs> Oh. Ayun. Tapos kabila. May damage din. Kalkal lang talaga. Tata. Oh, dalawa. Oy! Ha?
Manipis, no?
Manipis. Manipis yan. Ganda na ito ah. May butas-butas ah.
Laki lang.
Hulin. Lagay shoot ang hulin dito. Saktong-sakto. <laughs> Oh. Apple. Apple ba yun? Parang hindi eh. May ano pa oh. Ibon. Agila. Tutuka pa siya. Parang bakal ah. Oh. Ha? Bakal. <laughs> Bakal. Ah, ang ganda. Eh, sayang. May damage, may bungi na naman. May bungi na naman. Ang babaw naman. Woo. Talaga naman.
Hugas lang katapat niyan. Ah. Ito. Oh. Pyrex ba ito? Ano ba to? Hindi maintindihan kung Pyrex ba yan. Oh. Ito. Apat. Ay, mababaw. Lo. Ang dami nito ah. Ito to. Ito to, kunin natin. May damage yung puti. Op, diyan ka lang muna. Lodi oh. Ang cute. Ang dami. Oh, ang dami oh. Puno lahat. Siguro ano ng ano to, kandila. Ay mga idol, comment nyo daw kung anong ano nito. Parang lagay ng kandila, no? Oh, kandila dito oh. Ang dami oh. Oh. Lahat eh. Oh. <laughs> Oh. Oh. Ay, may damage to wala. Oh. Walang kumuha nito ah. Ay, ito no, marami, marami tong doon sa ano sa akin. Yung nakabalot. Pandagdag natin. Oh, ito pa pala oh. Dami oh. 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 Hala. Oh. Uy. Sayang. <laughs> Nadurog na. Ah. Sayang yung iba mga idol. Nasaan na yun? Ito. Sayang yung iba, nadurog. Ito. Sayang yung mga ganito mga idol oh. May mga damage lang kasi, namuti. No? Ito ay, mayroon din. Pilian natin. To. Oops. Yan. Ah. Ayos to ah. Juice. Dami na natin mga nakuha ang pang takito, di ba? To. May mga order sa akin ng mga mababaw. Sayang. Doon ka. To, mga magaganda, mga malalalim. Talaga naman. Oh. Gusto ko yung mga ano po, yung mga malalim talaga. Yung mga malalalim, kailangan natin. Ano to?
Oh, may damage. Ito, good. Oh, good. Ano to? May plastic dito. Ang dami pala dito. Ay, sayang, may damage na oh. Delikado sa kamay ng mga bata. Wow! Solid! <laughs> Talaga. Talaga naman po. Kukwabia. Talaga naman, solid talaga mga gamit oh. Saan ka pa? To. Op. Kaya nakakuha tayo ng panibagong lagayan. Ah. IKEA. Ah, ito na. Huwag na natin kunin. Huwag na natin kunin to. Sobrang laki na eh. Ang bigat pati. Ah. Mga ganito lang. Yung tama lang po ba? Wala tayong makuhang food warmer dito. Ah. Oh, ayan oh. Op, ay sayang na naman dito. Wala na naman takip. Meron nag-comment sa akin dati na ano eh. Ito to. Ay, may damage pala to. May nag-comment sa akin dati na kunin ko raw yung mga walang takip kasi pag magbalik natin dito, baka nandun yung takip. Oo nga naman. Eh kaso lang, may damage kasi. Diba? Tulad ng mga ganito. Oo. Food warmer, maliit. Pwede na to sa mga ano, yung pagpupunta ng mga beach. Baunan. Ito to. Ano ba takip nito? Bakit ganun? <laughs> Bakit ganun to? Ah, sira na to. Wala nang ano to. Oh. Wala nang kakwenta-kwenta. Tasa, maliit. Ang dami ko na nakuha <laughs> ganito. Oh, sino may gusto dyan? Bahala na kayo dito. Ilagay natin sa balikbayan box yan. Tapos bahala na kayo dyan ha. Kaya pray-pray na lang kung sinong palarin, sinong swertihin sa ating next parapol. Dito tayo. Yeah.
Ganda oh. Ang laki na ng lagayan ni Ka-Angel eh. <laughs>
Ano kasya ba to? Tignan mo itong pipe.
Ano yan? Ha? Yun, medyo okay to ah.
Yan din, di ba?
Oo, okay to.
Yung isa, ito yung isa.
Manipis to.
Wala akong lalagyan. May plastic ka ba? Wala.
Manipis to, manipis to.
Ito na lang nalagyan, no? Gamitin natin.
Madali ko nga yan eh.
Manipis.
Ayan, walang talagay.
Bigay mo dyan.
Ito, ganda to. Sakto.
<laughs> Kinuha talaga ni sir. Ang dami nito doon eh.
Lalagyan ng kandila.
Oo, sabi ko na eh. Tama nga yung sinabi ko, lagay ng kandila.
Kandila nga.
Oo.
Ano ito?
Manipis nga yan, yan lang yung kapal.
Manipis to.
Eh, hindi naman magagamit yan. Wala naman yan.
Hindi, sa pang fishing namin.
Kaya,
Ito maganda.
Hmm.
Bigay kay Rexon.
Ito. Oh.
plastic eh. Wala akong plastic.
Ha? Wala kang plastic? Ah. Kala ko, pero pwede pa to. Hindi naman Pyrex yung mga ganito, no sir, no?
Kaya, may nakalagay naman, basahin mo.
Ah, pag may nakalagay sa ilalim.
Oo, pag wala, hindi.
Ay, ganun ba yun?
Ano no?
Meron, sir. May nakalagay Pyrex, oh.
Ito ay, basagin.
Ibig sabihin, sir, pag Pyrex, pwede yun sa ano? Pwede yun sa oven. Ah, oven. Sa tawag doon, yung microwave.
Oh, pwede sa microwave.
Ay, ito wala. Itong isa meron. Ayan, oh, Pyrex nakalagay, oh. Ah, ayos yun, ah. Pwede pala yun. Ang dami dun, oh. Agawan eh.
Gawan, agawan.
Agawan nga eh. Wala masyado nakuha. Ano? Wala masyado, no? Hoy, naubos mo yung tinakpan ko dun.
Pilian.
Ha?
Nagpilian ng babae.
Pinagpilian man.
Yung babae.
Ha?
Laki na nakuha niya.
Aray ko. Oo. <laughs> Ayan, oh. Yung pinagpilian ko dito. Yung tinakpan ko. Aray ko. Tinakpan. Ito, tinakpan ko to dito kanina. Naubos man. Ay, sus. Naubos.
Tabi na.
Ha?
Nakatabi na.
Nakatabi na nga eh. Tinakpan ko na nga to eh. <laughs> Tinakpan ko to mga idol. Tinabi ko tapos tinakpan ko. Sabi ko kukuha ko ng malaki. Kasi maliit.
Sa akin nga doon, di
Ay, may damage pala to. Kaya nga eh, mayroon talaga dito mga idol na alam na po na nakatabi. May takip na. Kinukuha pa nila. Pero kami, pag may nakita kami nakatabi, hindi po namin pinakikialaman. Ano kasi kami, good boy ba? Good boy. <laughs> Ay, ka-angel oh. <laughs> Oh, good boy kami. Pag alam na nakatabi, huwag natin kunin.
Hindi na namin kinukuha.
Dito kasi iba. Iba kasi dito. Ayun, flashlight ko. Charger lang ang wala. Oh. Hindi nila kinuha to. <laughs> Ay, talaga naman. Naubos tuloy. Pero okay lang yan. Kaya mo na. Marami naman tayo nakuha. Oh, dami oh. Oh. Maliit kasi to. Kaya naghanap ako ng malaki-laki. Ayan. Maraming maraming salamat mga idol. Hanggang dito lang po ating video. Abang-abang lang po kayo sa susunod nating parapol. Ito naman po ay para po sa inyo. Nilalagay pa natin sa balikbayan box. Pasensya na po kayo ha. Bawat video sinasabi ko yun kasi meron kasi iba na bagong pasok sa ating YouTube channel, hindi po nila alam. Kaya kailangan po natin na lagi sabihin. Kaya pasensya na kayo kung na ano yung nabibingi na yung tenga nyo sa paulit na sinasabi ko. <laughs>
Oo, kasi sira plaka.
Ha?
Sira plaka.
Oo, sirang plaka ako, paulit-ulit. Kaya pasensya na kayo ha. <laughs> Kaya abang-abang lang kayo sa ating parapol. Kaya lagi nyo pong i-share ang ating video. Like, comment, and share po para mas marami pa tayong mabibigyan na balikbayan box. Okay? Kailangan lagi kayo nakashare para may pag-asa kayong manalo. <laughs> Bye-bye po. Maraming maraming salamat. Peace out.